And guys, punta nga natin si Father Dear doon. Dala akong tinapay. Tingnan nyo, sobrang init ngayon. Araw-araw mainit, tapos sa gabi maulan. Hindi ba yun? Daling magkasakit ang mga tao ngayon. So yun, puntahan ko si Father Dear. Nasaan kaya siya? Alam nyo bang nagbubugaw siya ngayon ng ibon doon sa may punla. Pero ba't ganun? Andito yung tubigan niya. Tapos yung sombrero niya. Hanapin natin guys. Ayan, tingnan nyo. Actually, naararo na to, pero hindi pa naararo lahat. Tapos nagbabantay ng punla. Kasi pag hindi binantayan yung punla, uubusin lang naman ng ibon. Eh, kakasaboy lang nila nung the other day. So, parang 3 days na silang nagbabantay ngayon. So, hanapin ko. Ngayon nga lang ulit ako makakapunta. Kasi nga, hindi ako nagtinda ngayon. Hindi ako masyadong busy, char. So, ayan pala siya. Anya man obram itan. Daldalus mat. Apay ti danom mo nakita kay Jane. Busy busy, naglilinis. Busy busy. Buwan, ang damot din. Busy busy. Han mapakali. Ah, si kayo.
Siyempre, oh, uray, di naman narigat kita.
Tinapay. Yan, tapos na yung chika-chika. Uwi na kami. <laughs> Chika-chika kami. Tignan mo. Ay! Saan na ba si Father Joe? Ayun. Chika-chika lang naman kami. Nagchismis. <laughs> So yan guys, uwi na muna siya. Tapos mamaya, babalik siya dun sa may punla. Ayan, uwi na muna kami.
So, da bird pati.
Tingnan nyo. Pero actually, nakuhanan na yung mga yan. Ito, hindi pa siya nakuhanan. So, for sale siya.
Uli dati ko, ilikak ko. Ano, pagtayo lang.
So, yun guys. Mga upland kangkong. Uwi na muna kami sa bahay. Yan si tatay.
Dati kwa, diskarte kwa. Ne, dati kasi di bunga.
Pangne!
Ne, kita dati kita man eh, karas ne, so di nakapicture yung kanya.
Tubunganan! Tagmayat!
Dati pa yun eh.
Wow!
Ne, masidalatan.
O, diba? Ang galing! Ni, adubunganan!
Tapos di, agi doang, adi kapatid siya pala juga ina.
Ay, nalak niyo may isa.
Ke, di makuko dati dua ko man ko ba asal ni sayo.
Intit ka ni Joy. Inalak niyo may isa. Di kalman.
Tumangka. Tumangka.
Uy. Ay, dito. So, nakakatuwa guys. Ito na yung mga ampalaya. Ay, one! Ilang tamaan. Ay, one gayam. Nabigat man, nagala ah. Uy. Patola or kabatiti. So, kahapon kumuha ako dyan. Tapos may isa pa dito na malaki. Tapos may mga sili. So, harvest ako bukas. Since hindi ako magtitinda. Pwede na rin to, oh. So, ito guys, bukas ng maagang maaga, iha-harvest ko na rin to. Ang dami na kasi. Tingnan ko nga, kain tayo. So, ito guys, kuha tayo. Kainin natin, punasan lang. Tamis. Tamis niya. Kuha pa. Kahit no wash na. Kasi hindi naman siya na-sprayan eh. Tamis. One more. Para siyang prutas. Ang tamis niya. Ang tamis.
Ito yung sinasabi na pick and eat. Tingnan nyo. Ayun, so marami pa doon. Look at this. Ay. Look at this, oh. Ang tamis niya. Bukas sa harvest ako niyan. Masarap.